Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So may tanong dito ang ating sister na si Suraini bint Salilama. Ito po ang kanyang tanong. Salam Ustad, tanong ko po ulit, nakakasira ba ng wudu ang mahawakan ka ng hindi mo mahram at yun papasok ka ulit sa CR kasi kukunin ka uli, makakasira ba ng wudu? So ang tanong niya dito, halimbawa nakapag-wudu ka na tapos mahawakan ka ng hindi mo mahram. Ang mahram po kasi, yun po yung mga lalaki na hindi ka nila pwedeng pakasalan. Halimbawa ang iyong tatay o ang iyong lolo sa side sa tatay o side sa nanay, ang kapatid ng iyong tatay na lalaki, ang iyong kapatid na lalaki, ang iyong anak na lalaki. Yan po yung mga mahram na maliban po sa iyong asawa. At maliban sa kanila ay hindi na po mahram. So halimbawa yung pinsan, first cousin, yung malalayong mga kamag-anak na po o ibang tao na po. Ang tanong dito, pag nahawakan ka ba nila, masisira ba ang iyong wudu? Kasi yan po yung nung hindi pa po ako nakapag-aral ay na-encounter ko na po yan. Na kapag daw nahawakan ka ng hindi mo asawa ay masisira daw ang iyong wudu. <clears throat> Ang iba pa, kahit na asawa mo, pag nahawakan ka daw niya, masisira daw ang iyong wudu. At ito po siyempre ay nagkaroon po dito ng opinion ang ating mga ulama na kapag nahawakan ka ng lalaki na ikaw na babae nakapag-wudu na o ikaw na lalaki na nakapag-wudu na ay masisira daw ang iyong wudu. Pero ito po ay wala pong matibay na katibayan. So ang pinakamatuwid po at pinakamalapit po na opinion o pinakamalapit sa tama na opinion po ng mga ulama ay hindi po masisira ang iyong wudu kapag nahawakan ka po ng hindi mo mahram o vice versa, o nahawakan ng babae ang lalaki pagkatapos na makapagwudu yung lalaki. So hindi po ito kabilang sa mga nakakasira ng wudu. Pag sinadya, kasalanan. Pag hindi naman, pag sinadya, kasalanan, pero hindi pa rin masisira ang iyong wudu. Maliban lang kung halimbawa, pagkahawak siya may pagnanasa tapos may lumabas sa kanya. So siyempre, masisira ang kanyang wudu. Eh kung ito po ay may kasamang sarap at may similya, sperm cell, ay obligado pang maligo. Tungkol naman sa pangkalahatan, hindi po nakakasira ng wudu at hindi po kasama sa listahan na matitibay ang katibayan na ito po ay nakakasira ng wudu. So hindi po nakakasira ng wudu.
At kung may kukunin ka naman sa CR, walang problema.
شوية.
Paglabas mo ng CR tapos may nakalimutan ka, walang problema. Dahil hindi ka naman pumasok sa CR para umihi o para dumumi. Kundi may kinuha ka lang doon na nakalimutan mo, halimbawa yung cellphone o yung pera o anumang mahalagang mga bagay, wala pong connection. At hindi po nakakasira ng wudu yung sa CR o yung, halimbawa, natalsikan ka pa ng dumi sa CR o yung tubig sa CR. Yung iba may mga ganung paniniwala, hindi po nakakasira yun ng wudu.
الذين خرجوا منك من حمالتك
Okay? Yung matalsikan ka ng dumi doon sa loob ng CR, hindi po nakakasira ng wudu.
أهل منهم
Kahit saan po kayo matalsikan ng dumi, hindi po nakakasira ng wudu yun. Ang gagawin mo lang, hugasan mo lang yung parte na natalsikan ng dumi, then magsala ka na kung nakapagwudu ka na.
إذا خرجوا من تركب مثلا هل عليها؟
At wala pong koneksyon ang pagpasok sa CR upang masira ang inyong wudu. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مشكلة.